Ayan, isang magandang magandang umaga.
Good morning po.
Ayan, si Madam Jason Pet po.
Opo, meron po tayo available na kitten.
Wow, ang cute naman yan.
Dalawang female po. Dalawang female. Bigay ko lang po four five each.
Ayan, napakamura na mga paps, oh.
Isang white po, isang orange.
Ayun.
Balik ko lang kuya. Ayaw nila magpaano.
Okay.
Ayan, tapos po, meron tayong mga young adult, kuya na Pomeranian.
Okay. Wow, nang, ang sisigla nila, oh.
Ito po, ibang presyo, twelve thousand babae.
twelve thousand.
Teacup small size po siya, near hip na po.
Okay.
Negotiable pa naman.
Negotiable pa yun, ha?
Kuya, kuya, meron din tayo Merle, lalaki. Bigay ko na lang eight five.
Where? Okay, eight five.
Kuya,
Wow.
meron tayong lalaki.
Ito, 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 ito. Wow, liver nose. Napakagwapo, oh. Umaharap sa camera.
seven five lang yan.
seven five lang yun.
Nag-shed lang po yan.
Ayun, mga pam, seven five lang daw po ito. Ayun, oh, nakaka-, napaka-pogi.
Kuya, pag bumalik yan, mas lalong pogi na yan.
Ah.
Meron din tayo babae.
Babae.
Babae po, standard, kuya, eight thousand lang.
eight thousand mga pam. Ayun, oh.
Lang po, kumain kasi.
Kumain.
Meron din tayo babae.
Okay.
Ayan po, ten thousand.
ten thousand liver nose.
Meron tayo babae ulit, kuya, ten thousand, choco.
Ayan, choco naman. ten thousand mga paps. Ha? Naglalapitan sila.
Oh, meron tayong lalaki, black white, kuya, seven five lang.
seven five lang ito. Ayan mga paps. Oh. Yun, oh, maganda yun.
Meron pa tayong choco, kuya, seven five.
Ayan, oh, choco seven five din.
Lalaki.
Ayan mga paps. White, seven five din ito mga paps.
Two! Shed lang, kuya, ha? Hindi po yan malnourished, hindi po yan payat. seven five.
seven, lalaki din. Ayan mga paps.
Tapos, kuya, meron tayong cat. Exotic calico po. Babae po.
Babae, ang laki.
Opo, big.
Ayan, oh.
Ayaw po magpa-store.
Ayan, masarap daw ng tulog niya.
Kuya, fifteen thousand.
fifteen thousand. Ayan.
Kuya, sold na yan.
Dito sa, ah, itong isa, sold na. Ayan, tingnan nyo mga paps. Ayan, sold na daw. Ito, nakuha na. So, ito na lang available for only fifteen thousand.
Kuya, may last price yan basta subscriber ni Red Sweet po.
May last price pa. Yun, sinasabi ko.
Kuya, lahat ng bibili may previous na vitamins, collar, tsaka toys.
Okay. Okay. Ayan mga paps, may freebies. Pag bumili kayo dito sa Jason Pet.
Sabihin nyo lang po kay Kuya Red Sweet kayo nakapanood. Marami tayong freebies.
Ayun. Ayan.
Thank you po.
Ano pa pong hinihintay nyo? Ayan, call and text kayo sa number nila. Ito po ah. Jason Pet. zero nine three two, three seven zero zero, three five nine. Ayan po mga paps. Oh.
Ayan po yung number ni Kuya Jason.
Thank you, kuya. Salamat.
Ayan, good morning, Kuya Skipper.
Yon, good morning po. Long time no see.
Ayun, oh.
Eto po si Red Sweet. Subaybayan natin lagi.
Ayan.
Suportahan natin, di ba? Ayan sir, ito yung ating mga...
Silipin natin yung mga dala ni Boss Skipper ngayon, oh.
Opo.
Ayan, oh. Wow. Napakagwapo naman itong lalaki mo na to. Ayan, oh, liver nose.
Ano yan sir? Pantay lahat siya, ilong, mata, kulay.
Ano tawag sa kulay na yan, Boss Skipper?
Yan ang deep red sir.
Deep red. Ayan mga paps, oh.
Deep red. Male po yan.
Male, okay.
Seven months old.
Seven months old.
Quality yan sir. Maganda pang breed po yan.
Mm-hmm.
Napakabait, napakatahimik. Napaka-hyper.
Yan. Tsaka hindi na, tsaka hindi naglalalagas yung balay.
Ikot na hikot kanina yan. Never. Ipupusta ko yun sir.
Yan, oh.
Kahit na isang buwan na hindi naliligo, hindi yan babaho basta-basta.
Yan. Yan ang mga toy poodle.
Yan po mga miniature poodle naman to.
Miniature.
Pero pwede nyo siya partner sa toy poodle kung gusto nyo.
Pwede naman.
Kaya lang siyempre, uh, may tendency yung, yung anak nila mahati. Meron lalabas na maliit, meron lalabas na malaki.
Ayun.
Pero halos magkaparehas lang naman ang uh, size nila, no?
Parehas lang naman.
Kasi eto trivia, pag miniature poodle, ang intindi ko eleven inches hanggang eighteen inches.
Aha.
Yun dito.
Oo.
Mula sa sahig, pag nakatapak sa apat na pa, hanggang dito, eleven inches hanggang eighteen inches.
Pag nakatapak. Ayun.
Yun ang classification ng miniature poodle.
Miniature poodle.
Pagka ten inches pababa, toy poodle.
Toy poodle.
Yes po.
Ayun pala.
Pag nineteen inches pataas, yun ay standard or giant poodle.
Standard naman. Saka giant.
Yes. Opo.
Ayun, mga paps.
Ayan po. Eto sir, tong deep red natin na to.
Okay.
Ano yan sir? Ah, uh, sexually aggressive yan. Ibig sabihin sa edad niya na talagang bumubulog na.
I-start pag naka, ano, ayan.
Yes. Kompleto balls yan.
Ayan, two bolts.
Yes sir.
Napakaganda, oh.
Mga cocker yan sir.
Eh, magkano asking natin dyan?
twelve five lang sir.
twelve five lang.
twelve five.
Only twelve five.
twelve five lang.
May deep red na kayo.
Deep red yan sir. Usually yung deep red, tuta lang yon.
Yan.
Yung tutang maliit, dalawang buwan. Pinakamababa nun, labing-siyete, labing-walo.
Yan.
Pinakamababa pag naka-jackpot kayo. Normally, twenty-five K po yun.
Ayun.
Diba? Eto, binebenta ko lang twelve five kasi nasa Tiangge tayo.
Nasa Tiangge. Napakamura na niyan.
Oo. Pero iniisip ko nga kung gagawin kong pambreed eh.
Pwede, oo nga.
Di ba po? Ang ganda eh, pogi-pogi eh.
Oo nga.
Tsaka, maliban dyan, ito pa, may nakita pa ako, Boss Skipper.
Ayan.
Ang ganda ng kulay.
Ito sir, ayan.
Ayan o, Giant Poodle.
Yung kulay niya pang giant poodle.
Yung kulay niya pang giant. Ayan o.
Pero siya toy poodle.
Toy poodle.
Yes.
Pero yung kulay niya nakuha sa giant.
Giant poodle.
Oo nga mga paps, ayan o.
Actually sir, bihirang-bihira po yan.
Yan.
Rare na rare po yan.
Yan.
Tingnan yung spot niya. Apricot siya, pero meron siyang spot.
Oo, tama, tama.
Tapos yung spot niya, deep red.
Oo, ayan o.
Diba?
Ayan mga paps o.
Yes sir.
Ilang months na to, Boss Skipper?
Seven months lang din.
Seven months lang din.
Sexually aggressive din.
Okay, lalaki din.
Lalaki rin sir. Tapos ano, napakabait, napaka, napaka tahimik.
Yan. Ayan o.
Yan sir, magandang ano yan, foundation line din.
Tsaka napakaganda ng kulay, Boss Skipper.
Yes, totoo yan sir.
Yan o.
Ano lang yan, na- na-excite lang yan, pero mabait siya.
Na-excite. Yan o. Ganda ng kulay o.
Toy poodle. Rare na rare po na kulay yan.
Ang giant.
Pang giant poodle yan, kulay na yan. Ganda, di ba? Jackpot dito.
Magkano asking natin dyan?
Ang benta ko lang po rito is ten five.
ten five lang. Napakamura oh.
Kung kuku-, may kukuha, ten five.
Yan o.
Kung wala, gagamitin ko pang breed to.
Pwede.
Di ba?
Kasi napakaganda ng kulay niya oh.
<laughs> Ito sir, height nito ano lang, seven and a half inches.
Yo.
Maliit.
Uy, talaga.
Toy poodle talaga sir.
Tsaka, mura na po yan oh.
Ang likod niya.
Yung kulay niya.
Oo. Yes, wala pong ganyan, no?
Ang klase.
Oo.
Okay. Tapos yung isa po si Skipper.
Ano po yan? Bigay ko na lang ten five.
Black.
Ito po, black.
Black.
Female.
Yan. Female naman.
Female. Two months may get.
Aha.
Black po yan. Pero sir, itong black na to, tansya ko sir ha, may possibility ito maging blue.
Okay.
Kasi ang bloodline nito blue.
Blue. So, pag nagtagal, magiging blue siya.
Yes sir. Lalabas yun pag mga nine months old onwards.
Okay.
Sa ngayon, di ko pa maano, no? Kasi two months pa lang eh.
Two months pa lang.
Pero may possibility. Blue. Kaya benta ko rito is ano eh.
Kano?
Pinakababa siguro nine, bibigay ko nine.
Nine. Ayan mga paps. So, nine K na lang, oh.
Para sa nakakaintindi.
Yan, oh.
Hindi natin pwede baba ito sir kasi maganda to.
Gandang klase. Ayan, oh.
Oh, mga rare color po yun.
Mga rare color mga paps, oh.
Eto, eto sir, may karakteristik to.
Napakabait. Ano karakteristik niya, Boss
Magugulat ka rito sir, parang nagsasalita.
Ayun oh. Parang parang batang nagsasalita.
Parang bata nagsasalita. Totoo yun sir. Hindi ko lang maintindihan pa pero parang bata. Akala ko may bata nagsasalita eh. Parang duwende.
Ayan na pala siya. Ayun oh.
Yung pala siya.
Siya.
Oo.
Ang lupit ano.
Nagugulat ako dito.
<laughs>
Totoo sir, totoo. Walang biro ha.
Ayun oh.
Ano siya? Ah, sabi ko ba, ano kaya sinasabi nito?
Oh, sasalita siya. So, ayan, sa mga interesado mga pap. Ah, saan kanila pwede kontakin, Boss Skipper?
zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero.
Yung?
Tapos pwede niyo po pakipollow po ako sa eh, Facebook page Skipper T V.
Yung?
Pa-subscribe din po sa aking YouTube channel Skipper T V.
Ayo?
Ayan. Tsaka siyempre po, shoutout po sa lahat ng mga naging customer ko, lalo nitong nakaraang uh, mga linggo.
Yan, yan.
Salamat po sa inyo. Sana po alagaan nyo at mahalin mabuti yung mga poodle at saka pusa na galing uh, binili sa akin.
Yan. Yo.
Shoutout din po sa kaibigan ko kay Chris Lawang, taga Kalawaan, Pasig.
Yan.
At siyempre, shoutout sa lahat ng followers ni Red Sweet.
Ayun.
Siyempre, di ba?
Ayan, maraming salamat. Isang magandang umaga po, Skipper.
Magandang umaga po. Magandang umaga.
Hanggang sa susunod mga pap.
Salamat po.
Ayan, oh. Good morning.
Good morning!
Ayan, oh. Kuya Art.
Red, Red Sweet!
Ayan.
Ang vlogger na sweet.
Ah.
<laughs> Ito, yung puppy natin. Ah, tawag na ito, dalawang Shih Tzu, Princess type, snub nose, isang liver nose, isang mahogany light.
Aha.
Fluffy balahibo niya, no?
Oo nga.
Ayan, bigyan na natin na six K. Pag subscriber mo, five five na lang.
Ayan, mga paps.
Parehas sa lalaki, may five in one, may deworm.
Ayan.
Ah, naubos na yung babae natin. Puro lalaki na lang tayo.
Puro lalaki na lang.
Pero nag-update naman ako sa F B page ko, makikita niya. Ito yung mga pag natin na makukulit.
Pag.
Ito, isa lang kunin natin kasi napakakulit ng mga yan.
Oo nga, mga energetic.
Ah, etong uh, lala, ano to, lalaki, tapos dalawang babae.
Ayan, lalaki.
Ayun, oh, grabe yung kulit niya, no?
Ayan, oh.
Ah, bigyan lang natin to ng nine K. May, uh, may meron siyang ano, tatlong five and one, bet lahat. Ah, nine K na lang, nine K, oo.
nineteen. nine K na lang, ayan.
Ah, may ba may vaccine na siya, may deworm.
nine K na lang. Ayan, oh.
Ay, grabe mukha niya, no? Oh, napakakulit pa, oh.
Solid, oh.
<laughs> Umaambay, ah. Kasi ito naman yung mga kapatid niya, babae. Dalawang babae, screenshot niya na lang.
Eh, yung presyo ng babae.
Same na natin yan, nine K.
Same na lang, nine K.
Ah, tapos yung may malapit sa akin, free shipping. Tapos bigyan na rin kitang free bag para hindi ka nalugi.
Yun, oh, maganda talaga.
Pag medyo lumayo ka sa akin, pag-usapan natin, half lang babayaran mo sa shipping yon.
Yun, oh. Ayun, oh.
Ito yung bag natin, ha.
Ayan yung bag mga pap.
Ayan. Tapos meron pa akong ano, meron pa akong two months sa bahay na pag uh, Busadam line yon, napakaganda rin yon.
Yan.
Uh, ina inalagay ko naman sa F B page ko yun.
Sa Adam line mga pap. Ayun.
Contact lang kayo sa cellphone number, lagi, ah, sabihin ko na rin. Ah, zero nine zero five, two seven zero, nine four six two. Tapos Art Pet House yung F B page ko.
Ay.
P M lang kayo, mabilis tayo mag-uusap dyan.
O baka may babatiin tayo kuya.
Ayan, batiin ko yung mga kumuha sa akin ng ano, ng Shih Tzu nakaraan, lima yon, limang tao yung kaso nakalimutan ko na mga pangalan nila. <laughs> Ay, siyempre alam nyo na yan, shoutout sa inyo sa mga kumuha ng Choco, uh, tapos lavender natin, tapos yung mga ibang mahogany natin.
Alam na yon.
Shoutout sa inyo mga bossing.
Ay.
Mabuhay tayo hanggang gusto natin.
Ay.
Thank you, thank you, thank you.
Oh, ayan. Good morning. Ayan. Ano yan, mga dala mo up? Itong mga pagkaliliit, oh.
Mga daga. Mga chihuahua.
Ayan, oh. Mga chihuahua. Ano tawag dyan? Yung maliliit talaga?
Tika po.
Teacup. Ayan.
May bakuna na to, dalawang deworm.
Ayan, dalawang deworm.
Maganda ang sukat niyan, yung ilong maikse, saka ang laki ng ulo.
Ganda ng kulay pati.
O, chocotan.
Ayan, magkano asking natin dyan?
ten K na lang po.
ten K na lang.
Ah. Bali tatlo yan, ito pa isa.
ten K na lang. Magkakapatid ba sila?
Apo, tatlong choco.
Tatlong choco. Ayan.
Etong iti, eto sama ko na kay Bayaw. Lalaki. Lalaki lahat.
Same price.
Oo, siyempre. Saka itong ano, American Bully ko.
Oh, American Bully, malaki na. Ilang months na to? English Bulldog.
Ah, mag-iisang taon sa dose.
Ayan, English Bulldog. Ayan, oh, mag-iisang taon, magkano asking natin yan?
twenty thousand may papel.
twenty thousand may papel. Yung twenty na yon, last o ano pa?
Apo. May bawas pa po konti.
Ayun talaga, oh.
Pambili ng ulam.
Yan. Eh, saan ka nila pwede makontak?
Sa number ko zero nine zero nine, two five nine, eight three three five. Ito po yung Facebook ko.
Yan.
Para message na lang sila.
Ayan, oh. Kuya Ace.
Yan. Saka pag sure buyer po, mingi talaga ako ng down payment po. Sa sure buyer po.
Talagang normal.
Ah, video call.
Ayan.
Bago mag-down. Apo.
Ayun, oh.
Thank you.
Ayan, maraming salamat. O, wala tayong babatiin.
Thank you po. Ah, batiin po natin yung mga nakabili nung nakaraan po.
Yan.
Thank you po. God bless po.
Ayun. Ayan, good morning, bossing.
Good morning.
Ano dala natin?
Ito sa akin, yung mini pincher.
Mga mini pincher naman.
Bigay ko na lang ng ano, ng three five isa.
Okay. three five isa, ha? Mini pincher yan mga paps, ha?
Oo. three years, ano, three months.
three months.
Ito yung nanay nila.
Ayan yung nanay.
Ganon din, bibigay ko na rin ng three five yan.
three five din. Napakamura.
Oo. Saka ito naman yung corgi.
Ayan sa corgi natin.
Bigay ko na lang ng twenty.
twenty.
Oo, twenty K. May papel, import line.
Ayan. Import na yung mga paps, may papel. twenty K na lang. Ito po.
Tapos, yan sa baba, kasama pa, kasama pa yan sa baba.
Oo. Oo, bigay ko na lang ng ano yan, sampu.
Ayan, ten K each, mga paps, oh, sa baba.
Parehas lalaki.
Parehas barako pa yan, oh. Okay, saan ka nila pwede kontakin?
Ito na, ito, ito na, ito po, yung F B ko.
Ayan, si Lan Ramos. Kuya Lan.
Oo.
Number natin.
zero nine zero seven, zero two four, eight seven four.
Ayun.
Salamat.
Salamat. Magandang umaga. Ayan, napakasigla, oh. Yan, isang magandang umaga.
Good morning, good morning, sir.
Boss Jun.
Uh, eto, uh, flexan natin to. Last one.
Last one.
Oo, female to, golden retriever, last one. Nakakuha na lahat ng mga kapatid eh.
Sana all. Last one na lang, ha.
Oo, eto, four months old, kompleto na bakuna tsaka deworm.
Big bone po, ha.
Oo, big bone ha.
Malaking bulas.
Oo, babae, four months old, kompleto na bakuna tsaka deworm. Bigay ko na lang mabilisan, twelve K.
twelve K na lang.
Oo.
Mura.
Ah, negotiable pa yan, basta subscriber mo, sir.
Malupit talaga magpresyo. Negotiable pa rin yun. Yun talaga si Boss Jun, oh.
Negotiable yan. Then, may mga press tayo ngayon.
Friends.
Oo, bali tatlo na lalaki, isa, dalawa, tatlo.
Aha.
Puro lalaki yan, eh, isang babae.
Ah. Ah.
Ayan, peplex ko yung isa. Oh.
Okay.
Lalaki, color merle.
Yun.
Rare color to. Ito ang isa sa pinakamahirap palabasin na kulay.
Oo nga. Tama, tama.
Ah, merle. Lalaki, five months old. Mga compact, maliliit lang oh. Matataba.
Yan.
Kompleto na ba ko na deworm, no paper? Bigay ko mabilisan, fifteen K.
fifteen K na lang mga paps, oh.
fifteen K each. Oh, magkakapatid yan. Ito pa isang merle, oh.
Talaga naman, oh.
Lalaki rin. Ayun, oh. Bigat, oh.
Bigat, oh. Saka mga solid. Tingnan nyo po yung mukha, oh.
Lalaki rin. Ayan.
Yan.
Screenshot nyo na lang.
Yan.
Paunahan na lang tayo riyan, oh. Ito pa yung isang ano.
Iba talaga si Boss Jun, oh.
Ito, ito, ito. Male, male. Ayan. Yung tatlong nauna, mga male to. Iyan, oh. Yan, male. Ito yung nag-iisang babae natin.
Nag-iisang babae, prinsesa, ayan.
Iyan, oh. Oo.
Ayan, oh.
Ngayon, same price na lang para mabilisan tayo.
Eh, presyo niyan. Same price na lang. Ayan mga paps, oh.
Oo, fifteen K each, negotiable. Basta subscriber mo, sir, walang problema ron.
Ayun.
Oo, ngayon, uh, number ko, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four. Jun de la Cruz, Novaliches, Quezon City.
Ayun.
Oo, ah, nga pala, shoutout ko, sir.
Yan, shout out.
Oo, bali, unahin ko na si Boss Edgar Los Baños, nasa Canada.
Wow.
Oo, tsaka si Sir Luis Lopez, ng Guiguinto, Bulacan, nag-avail ng Golden Retriever sa atin noong Friday sa Bocaue. Tsaka si Ma'am Annalie Marcelo, ah, nag-avail naman ng Persian Kitten, dineliver ko kagabi sa Sucat Parañaque. Ah, mga ma'am, mga sir, maraming salamat sa pag-avail ng mga puppy tsaka mga kitten. Opo, yun lang po, opo. Yung number ko, yun nga po, zero nine four eight, eight three seven, one nine seven four.
Kuya Jun.
June de la Cruz, Nova Q C. Salamat! Good morning!